Ay mga boss, meron tayo ditong RS 125, 150 Honda. So hindi siya maandar mga boss. Na-check ko na ito, loose compression ito mga boss, no. Kasi nga dito sa carbon deposit sa ating mga motor. Ito mga boss, na ano ko na, na-backlash ko na ito lahat. So ang daming carbon dito sa piston sa head niya. At saka chinek ko yung compression niya mga boss. Ayan. Ito pag check ng compression mga boss, no. Pag loose compression. So dito, itong sa exhaust niya mga boss, ito yung ano niya, singaw, may singaw dito mga boss. Ayan oh. Yan mga boss, dito yung may singaw dyan mga boss. So ang gawin natin dito, dapat i-grind natin itong barbula niya. Pagkatapos check natin yung piston ring niya. So ang daming carbon mga boss. Ito yung itsura mga boss, oh. Tinanggal ko yan, nilinisan ko na yan. Yan mga boss. Ayan oh. May singaw talaga mga boss. So nag-start ako dito mga boss na nag-grind. Pagkatapos nilinisan ko. Hindi ko na lang pinakita sa video mga boss, no, kasi nga cellphone na natin ang gamit nating camera.
Guys, nataran guys, RS 150. Ah, di na maandar guys. Trouble na to na lost compression. Tara. Ito na ito kulan. Try na to pandaron. Ungaw ang tambutso ani guys, ungaw. Okay, gitaya. Andar na guys, andar na. Good. Loose compression ra, loose compression. Top overhaul ra, top overhaul. Guys, goods.